Good morning, sir. Uh, ito mga engineer, mga kababayan.
Morning, morning, morning.
Ayan, oh, di ba? <laughs>
Morning.
Ito si sir, taga Cebu. Anong pangalan ni engineer?
Dancer.
Dan, Dancer?
Done. <laughs> Dancer.
<laughs> Ito si engineer sa likod.
Ray.
Ray. Ito si Madam.
Yeah.
Hello. Huwag mo takpan yung ano nyo man para makilala kayo.
Shy ako eh, shy, shy.
Malit. Baka konting video lang to kasi ano lang, malapit lang eh.
Nahihiya daw siya sa kauhaw, sir.
Oo nga.
Nauuhaw pala siya. Anong, anong page mo, sir?
Ano yan, sir? Kombi YouTube.
Paki-follow ka namin. Yo, ah, may YouTube channel ka? Anong YouTube channel mo, sir?
Taxi Vlog.
Foxy Vlog.
Opo.
Ah, so Fox as in Foxtrot. Ah, Oscar.
Ayan si sir, oh. Oh, di ba?
Parang mga attorney na ano sa kaso ba?
Oo. Ito mga kagalang-galang na chick boy.
<laughs> Chick.
<laughs>
Tira chick, tira boy.
Pero, <laughs>
Uh,
<laughs>
ano na to? Yung video ko, episode one oh nine.
Ay, marami naman pala naman.
Hindi, mula ni January. Usually, magsa isang taon na rin ako sa pag... Ah, ano, ngayon pre-ride kasi itong vlog nyo.
Ah,
Wala ang bayad yung ride nyo sa akin. Pre-ride yan.
seryoso.
Opo.
<laughs> Ay, thank you so much.
Tingnan nyo po sa YouTube.
<laughs>
Tingnan nyo po sa YouTube.
Ah, ganun ba?
Oo, libre sakay po yan.
Ay, ah, nakakahiya naman yun, sir.
Hindi po talagang ano yan. Araw-araw. Ngayon inagahan ko kasi baka mamaya wala akong makuha.
mm,
Shout out pala kay Foxy Vlog. Follow nyo.
Eh,
Subscribe.
subscribe YouTube.
eh siyempre si ma'am, hindi nakikita yung mukha ni ma'am eh.
<laughs>
Good morning, everyone.
Ayan, iano natin para sabay yung mukha ni tatay.
Good morning, Philippines.
Ayan, para mamaya po pag top up niya. Ano yan, yung araw-araw talaga pre-ride isa. O, di ba?
Natsyempohan talaga kami.
Chimpo na.
Oo.
Thank you so much.
Hindi, minsan kasi ayaw naman pumayag magpa-video.
Mm.
Ah, okay lang. Sa ano naman.
Mapapanood nyo yun sa channel ko. Yung vlog ko, Victory, makikita nyo yung mga video nyo dun.
So,
May mga artista ka rin na nasakay dito. O kami pa lang.
Usually, drive, usually driver ako ng production.
<laughs>
Ah.
Kaya hindi naman sa akin ano yung, kung ano man yung anong uh, artista, wala sa atin yun.
Di ba?
Ah, na.
Uy sir, patayin pala natin ang metro nyo ha.
Ah. Ay, thank you so much, sir.
Legit, legit po yan na free ride.
<laughs>
Opo.
Thank you pala kay Kuya L.
Salamat.
Kuya L, tama ba, sir?
Taxi vlog ako.
Ah, taxi ba?
Siglag.
Oo. Yung personal ko, Ramson.
Ah. Ay, Ramson. <laughs> Sorry.
<laughs> Ay, oh, dito kayo na.
Um, salamat.
Sige, okay.
Thank you.
Ayan, bye-bye, ma'am.
Bye.
Ito yung mga ano natin, magagaling na engineer.
Thank you. <laughs> Natsimpuhan talaga kami.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Okay, thank you, thank you. Ayan sila ngayon ang nabigyan natin ng libreng sakay. Mga iba-ibang probinsya daw po sila. Taga convention nila dito sa Maynila. Mga engineering, mechanical engineer yata sila. Sila ngayon ang nabiyayaan ng free ride. So hindi naman kalayuan. Kaya okay lang naman. Ayun lang mga kababayan, si yung tinanong natin, taga Cebu daw po ito. Taga, taga Cebu daw siya. Tapos yung dalawa naman, Ormoc. Sila naman ngayon ang nabiyayaan sa free ride ni Kuya. Yan lang mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyo at maghahanap naman ulit tayo ng panibagong isasakay. Dito tayo ngayon sa may Conrad. Sige, bye-bye sa inyo mga kababayan. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta kay Kuya Taxi Vlog.